Mga kaamigos, no, ito na yung ginawa kong uh, kulungan sa aking bird, no, mga African tsaka budgerigar. So iyan na yung mga pantali ko. So dito na yung ano, uh, ayan, tatali ko yung screen para uh, maganda ang kalalabasan, hindi makatakas yung mga ibon. Ayan, ganyan. Ikot natin ganyan. Ah, putulin natin. Ayan. So ito yung sasabitan ko ng aking uh, paitlogan. Ito, ayan, no. Paitlogan ko, no. Ito na po yun. At uh, talagang uh, inayos ko na mabuti, nilagyan ko ng parang malalim dun sa gitna para hindi nagagalaw, nagagalaw yung mga itlog, hindi nagagalaw siya. So ito na, mga walong pintuan to. Tapos uh, ito na, malapit na ako matapos nito. Ayan, dito na lang. Mga kaamigos, no, naikabit ko ng aking uh, paitlogan sa aking mga ibon, no. Uh, pwede ilagay dito African parrot tsaka budgerigars. Ayan. Eh, tatapusin ko na lang yung screen dito sa harapan tsaka lagyan ko ng pintuan. Ayan. Ang lapad nitong aking uh, cage is sixty-five inches tsaka pa, pataas um, three and a half feet, no? Lalagay na tayo ng screen para sa harapan, no? Ayan. Uh, tibayan natin para hindi makalabas yung mga ibon. Kunin natin. Mga yero, no? Plain na uh, yero para sa aking ano, ayan, nakatali na siya, ayan, no? Ayan, malapit na matapos. Lagyan ko na lang ng pintuan to. Ito. Ayan. Tapos na rin yung aking ginagawang uh, kulungan sa aking mga alagang nga ibon, no? So ito yung paitlogan nila. Ayan na. Niready ko na lang kasi mahirap ilagay pag naka-fix na siya. Ayan, may uh, sahod na rin, may atip na rin. Ayan. Nilagyan ko na rin. So ito na lang ang kulang dito, yung gagawin ko ng pintuan kung saan doon, doon ko uh, ilalagay sila. So gagawa ko ng maliit na pintuan dito.
Kaya dito na rin sila lalambitin, no? Nilalagyan ko na rin. Ayan. Iikot-ikot sila dito mamaya. So yung pag-iitlogan nila doon na sa ibabaw, ayan. Ready na ito. Ayan. Uh, patungan ng ating uh, mga budgies, no? Uh, dyan sila akyat. So lagyan na naman natin dito uli sa kabila. Ayan. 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 Ayan na. Dito sila akyat. Ayan. Lalagyan natin lahat dyan. So ayan na, tapos na ating paglagay ng yero, no? Plain sheet dyan sa ating bubungan. Ayan. So malapit na ito matapos. Lalagyan na natin ng padlock dito. Tsaka tapos ko na rin sinolda dito, no? Naka-welding na ito. Ayan. Yung pinto natin. So malapit na matapos. Kaya dito na rin sila lalambitin, no? Nilalagyan ko na rin. Ayan. Iikot-ikot sila dito mamaya. So yung pag-iitlogan nila doon na sa ibabaw, ayan. Ready na ito. Ayan. Mga kaamigos, tapos na yung aking uh, ginawang uh, feeding area nila, no? Ayan. Gawa ko lang ito. So ito na itsura niya. Kulay purple ang kinulay ko dyan. Ayan.